Yan, hello mga kamaders. So, gagawa tayo ngayon ng pampaswerte. Pang, pang-attract sa mga pera. And syempre, pwede para din sa good, good health. So, eh, konti lang naman yung mga kailangan natin. So, umpisahan natin dito sa ano ba? Sa bawang at saka sa, naku, hindi ko pa pala nakuha yung ano. So, wait lang, babalik ako. So, ito na yung kulang natin kanina, itong dahon ng laurel. Yan. So, ito lang ang kailangan natin. Isang dahon ng laurel at isang buong bawang. Tsaka, itong kulay red na ribbon. Pwede rin red na tali. Basta kahit ano, basta kulay red lang siya. Tsaka, itong stapler. Pwede rin tong scotch tape. So, tara, umpisa na natin. So, ito guys, uh, kukuha tayo ng siguro mga ganito ka haba. Ganyan. Nasa inyo kung gaano, kung anong gusto nyong haba. Pero sa akin gusto ko ganito lang. So, puputulin na natin. Putulin ko na siya. Medyo magalaw yung lamesa ko, pero ayan. So, ito na, naputol ko na siya. So, madali lang to guys. Madali lang to mga kamader. Uh, kukuha ka lang. Kung wala kayong scotch tape, pwede naman po itong stapler. Kung wala namang stapler, pwede naman din tong scotch tape. Depende kung anong meron na, kung anong available ang meron sa inyo. So, saan na yun? Nahulog. So, ito na siya. Nakaputol na tayo. Na, and, ito, itong dalawang to, ilalagay natin siya sa dalawang magkabilang dulo. Isa dito, tsaka isa itong ano, isa dito. Depende sa inyo kung anong gusto nyo. Kung pwede nyong itali siya agad.
I-ganito agad, tas doon, doon nyo na siya pagkakabitin. Pwede rin naman yon. Pero mas maganda siguro yung i-, igaganito nyo muna bago nyo siya ikabit. Pero eto, mabilis lang naman to eh. Mabilis lang naman gawin. So, kailangan natin yung bawang meron siyang parang ulo. Kikita nyo ba? Ayan, yung may ulo. Ayan, kasi dyan natin siya ididikit eh. So, eto, didikit na natin siya. Ayan. Okay. Gina-, ginamitan ko siya ng stapler kasi parang mas, ano, parang mas dikit siya pag stapler eh. Pero, pero nahirapan ako ngayon ah. Nahirapan akong magdikit ngayon. Huh. Nahirap, ang hirap. Parang ang dali, ang dali nang maputol nung ano. Mm. Mm. So, hindi siya nadikit. So, eto na siya. Okay lang naman kahit ganyan eh, or ano eh. Basta na ano siya. Yung parang kumapit siya sa kulay red na tali. Then, dito naman sa kabila, okay lang po mga mother kung ganito yung ano natin, buo or hindi, basta konting ano lang. Pero may buo naman talaga. May buo naman ako dito. Ito, buo yan. Buo siya. Yan, buo. Buo. Yan. Ilalagay naman natin siya sa kabila. Sa kabilang tali. Yan, stapler. I-stapler natin siya. Mm. Okay. Ayan. So, not, ano ko na sila. Nalagay ko na sila. Ayan. Pwede natin siya, pwede nyo na silang idikit. Gamit din syempre yung stapler. Or, sinabi ko nga sa inyo kanina, tali nyo muna siya. <clears throat> Bago nyo siya i-ano, idikit. Para, yan. So, nakaganito na yung unang gawa natin is ganito. Yan. Kailangan yung mga pampaswerte na ginagawa natin, kailangan ilalagay siya sa ano, parang, <clears throat> excuse, parang mas ano siya sa Ah, west. Sa west. Sa part ng west natin siya ilalagay. Ganun. Ito na yung isa. Then, ito namang isang pang paswerte natin. <clears throat> Makukuha lang din natin ito sa paligid. O kaya, kung wala naman kayong mga tanim, mga walang tanim yung sa mga kapitbahay, pwede naman po itong bilhin sa palengke. Mga limang piso lang yata ito. Ito. <clears throat> Tatlong ano siya, tatlong tangkay siya ng malunggay. One, and two, and three. Yan. Tatlong tangkay lang po siya ng malunggay. So, pagdidikitin lang natin siya, then, kukuha ulit tayo ng kulay pulang tali, o kaya kulay pulang uh, ribbon. Then, gugupit tayo ng pangtali sa kanya. Depende sa inyo kung gusto nyo mahaba, maiksi, ganun. Ah, sa inyo rin. So, gumupit na po ako ng ganito lang siya kaiksi. So, iikot ko na siya dito. Ayan. Ito, ito mga mother, ay sinasabi ito sa may pintuan. Yes, sa pintuan siya sinasabi. So, kailangan ang pantali sa kanya, hindi kasi siya pwedeng i-stapler kasi baka mamatay agad yung ano, o kaya maputol. Kaya, scotch tape yung pang tatali natin sa kanya. Ayaw, ayaw pa ng, ayaw pang magpakuha ng ano. Dito, ito yung scotch tape na ano, <laughs> tata, tatagal ng ten years. So, nakakuha na ako ng scotch tape. Siguro pwede na yung ganito kahaba. Ayan. Tatali ko na siya dito. Tali. Tali. Then, ilalagay yung scotch tape. Or yung siya yung, yung maglalak sa kanya. Ayan.
Ayan. Ayan na. So, ayun na nga, natali ko na siya. Ito na siya. So, pwede na natin siyang ilagay sa pinto. Tsaka ito sa part ng west ng bahay. So, tara. Kabitan natin siya sa part ng west. So, ito yung part ng west ng, bah- ng kwarto namin. So, kwarto lang kasi meron kami. Kaya, ito. So, may nakahanda ng thumbtacks para pang ano, pang sabit. Ito kasi yung part ng west. So, dito natin siya ilalagay. So, ikakabit na natin siya. Kasi part ng west. So, dito. West kasi. Ay. So, ayun. Nahulog siya. Pasensya na. Ayan. So, ayan na. Nakasabit na siya sa part ng west. So, yung malunggay naman. Ayan. Puro, ano siya. Puro lucky, lucky, lucky charm na ano yung ano ko. Ayan. Puro, ano yan. Ayan. Okay. So, ito naman yung ano, isasabit natin sa may pinto. Ayan, ito. So, tara, sabit na natin siya. So, ayan na, pinapakabit ko na sa kanya yung ano. Ayan. Thank you, Lord. Ayan, napapansin niyo, puro ano siya, lucky charm. Ayan, nandyan na yung ano natin, tatlong malunggay na nakasabit. So, syempre, pera na yan. Tapos, ayan na nga. So, nakabit na natin yung mga pampaswerte natin sa west and sa may pintuan. So, pasensya na sa background ko, mga mother, kasi mga naka-plastic yung stop toys ng anak ko. So, yung ano na yon, yung pampaswerte na yon, itinuro lang din yun ng isang sikat na ano, parang paranormal na ano, basta ganun. Kilala na yun naman siguro yun, sikat naman na siya. Si ano yun eh, ah, kung tawagin eh, Mamu. Yan. So, tinuro yun ni Mamu. So, ginawa ko naman din ng Tuesday or and Friday. So, unang ginawa ko, yung ano, yung etong bawang at saka laurel. Yun yung unang ginawa ko. So, kaya ko shinare sa inyo kasi proof and tested naman. Kaya, shinare ko din sa inyo. So, ginawa ko yung unang ano na yun, yung bawang tsaka itong laurel, mga siguro two to three days.
May nag-chat na or tumaw- tumawag sa asawa ko na magpapa, may kontrata. So, diba? It's a big blessing na yon. Then, sumunod naman, etong, etong malunggay, para may nag-share lang din sa isang group na parang mga orasyon-orasyon ganyan. Mga magagaling yung mga admins doon. Thank you sa inyo. At talagang ano, ah, ano talaga siya, yung mabisa talaga yung ano niya, mabisa yung uh, ano niya, yung swerte niya. So, yun nga, yung sa malunggay, ano yun, doon ko nga siya nakuha, doon ko siya natutunan sa isang group. Ano yun, uh, ginawa ko yun Friday. Friday night na yun kasi mga ano na siya eh, mga past ten ko na siya nabasa. So, may tanim naman kaming malunggay sa labas, kaya agad akong kumuha. At itinry ko nga yun. So, nung mga ano, mga bandang mga eleven, past, past eleven, gano'n. Tinry ko na siya, ginawa, ginawa ko siya. Mara, actually, marami, marami akong ganito eh. Kasi nga, ano, yung cake sa ano, red ribbon, yun. Pero may nabibili naman na ganito sa mga pale-palengke, ganyan. So, yun lang. Talagang meron lang talaga kaming mga ganito. Meron lang talaga akong ganito. Agad ko siyang kinuha, tsaka yung dahon ng malunggay na yon. Kasi, di ba, ganito, pandemic, may mga, ano yung sakit na COVID yan. <clears throat> As in talagang, wala talagang perang, walang income, walang pumapasok. Kasi tigil lahat ng trabaho. So, mga ginawa ko yon Friday night. So, mga Sunday, tumawag yung boss ng asawa ko. Ayun nga. Uh, may pasok na sila. Pero, ano lang yon, ah, siya lang. And then, ano pa yun, ah, kontrata din. Pero hindi naman ma, ano, malakihan. Pero, it's a big blessing pa rin. So, hanggang sa, <clears throat> excuse, eh, naisip ko na i-share din sa inyo. Ah, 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 ano yun eh, may mga friends din ako sa Facebook na kasama ko sa group doon. Then, tinutu at uh, pini-P M nila ako kung ginawa ko daw ba. Kako, oo. Kako, ano naman eh, ah, Mabisa naman, effective naman, ganon. Tapos, tinuro ko din sa kanila kung paano. So, hanggang dito na lang. Sana may matutunan kayo. Sana uh, umeffect yung gagawin nyo, katulad ng ginawa ko kanina. Syempre, bago yun, kailangan think positive ka pag gagawin mo yung mga ritual, mga pampaswerte na ganon. And then, syempre, samahan natin ng panalangin. Syempre, si God, si God pa rin ang nagbibigay ng desisyon sa ating buhay. So, salamat mga kamader. Hanggang dito na lang ang aking vlog. See you on next my vlog. So, maghahanap pa tayo ng mga pampaswerte na i-share ko din sa inyo. So, bye! Thank you!